Dahil kinailangan ang pagtulog sa loob ng 5 taon, ang lalaki ay nagising lamang na siya ay naging huling pag-asa ng sangkatauhan.
Mekushimo Recap.
Dahil 75% ng mga lalaki sa Earth ay na-extinct, habang ang bilang ng mga kababaihan ay nananatili sa 5 bilyon. Upang matiyak ang pagpaparami ng sangkatauhan, ang gobyerno ay nagpadala ng maraming magagandang babae upang makipagtalik sa kanya.
Mekushimo Recap.
Mula noon, ang lalaki ay namuhay ng mahirap ngunit masayang harem na buhay. Ihayag natin ang kanyang kwento sa recap ngayong araw. Noong 2040, ang lalaking bida ng anime na ito, si Reito, ay naglakas loob para ipagtapat ang kanyang nararamdaman sa kanyang pinakamamahal na si Elisa, at naging mag-couple ang dalawa. Sa kasamaang palad, nang maglaon, si Reito ay dumanas ng isang pambihirang sakit. Dahil hindi kayang gamutin ng teknolohiyang medikal sa panahong ito ang kanyang sakit, kailangang magpaalam si Reito kay Elisa at ilagay sa cryostasis hanggang sa mabuo ang lunas sa kanyang sakit. Pagkalipas ng 5 taon, nagising si Reito mula sa cryostasis device. Napapaligiran siya ng mga babaeng tauhan, na kakaibang nakita ni Reito. Isang batang babae na nagngangalang Mira ang nagsabi kay Reito kung ano ang nangyari noong siya ay nasa cryostasis. 4 na taon na ang nakalilipas, lumitaw sa mundo ang isang nakakatakot na virus na tinatawag na MK, at mga lalaki lamang ang maaaring mahawa ng MK virus. Kapag ang mga lalaki ay nahawaan ng MK virus, mabilis silang namamatay. Ang lahat ng iba pang mga lalaki sa mundo ay namatay bilang isang resulta. Dahil sa espesyal na karamdaman ni Reito, hindi sinasadyang nakakuha siya ng immunity sa MK virus at nakaligtas. Hindi makapaniwala si Reito sa sinabi ni Mira. Ngunit pagdating niya sa mga lansangan ng lungsod, wala siyang nakikitang mga lalaki. Nang makita ng mga babae si Reito, tuwang-tuwa silang lahat at gusto siyang hawakan. Pinigilan ng mga tauhan ni Mira ang mga babae. Pagkatapos ay sinabi ni Mira kay Reito na siya ay isang sekretarya na ipinadala ng gobyerno upang tulungan siya. Inutusan ng gobyerno si Mira na tulungan si Reito na makipagtalik sa pinakamaraming babae hangga't maaari upang ang mga tao ay patuloy na magparami. Sa oras na ito, ang mundo ay pinamumunuan ng isang pamahalaan na tinatawag na UW. Ang Japanese branch ng gobyerno ng UW ay nakahanap ng kabuuang 5 nakaligtas na lalaki. Ang mga lalaking ito ay may parehong bihirang sakit gaya ng kay Reito at inilagay sa cryostasis hanggang sa araw na ito. Ngayon, maaari nang mapagaling ang sakit. Bago si Reito, isang lalaking nagngangalang Kyoji ang unang nagising. Tinatanggap ni Kyoji ang payo ng gobyerno ng UW, at nakipagtalik sa pinakamaraming babae hangga't maaari. Nang gabing iyon, biglang pumunta si Mira sa kwarto ni Reito, at gusto niyang matulog kasama si Reito. Ngunit tinanggihan siya ni Reito dahil labis ang pagmamahal ni Reito kay Elisa. Ayaw niyang makipagtalik sa ibang babae maliban kay Elisa. Gayunpaman, matagal nang nawawala si Elisa, at pansamantalang hindi na siya makikita ni Reito. Kinabukasan, dinala ni Mira si Reito para makilala ang mas magagandang babae, at naisip niya na sa dinami-dami ng magagandang babae, siguradong may tipong gusto si Reito. Pero tinatanggihan pa rin ni Reito ang mga dilag. Sinabi ni Mira kay Reito na ang kanyang pagpili ay maaaring humantong sa pagkalipol ng sangkatauhan.
Kailangang humiling si Reito kay Mira ng isang buwan. Kung hindi niya mahanap si Elisa sa loob ng isang buwan, tatanggapin niya ang payo ng gobyerno ng UW na makipagtalik sa ibang mga babae. Pumayag si Mira sa kahilingan ni Reito, ngunit nag-alok din siya ng kondisyon. Dahil kailangang tapusin ni Mira ang trabaho, kailangan pa niyang magpadala ng magagandang babae para akitin si Reito. Kailangang tiisin ni Reito ang patuloy na tukso sa buong buwan. Maya-maya pa, isang magandang babae ang pumasok sa banyo habang si Reito ay naliligo. Hiyang-hiya si Reito. Nang maglaon, nalaman ni Reito na ang kagandahang ito ay isang bodyguard na ipinadala sa kanya ng gobyerno ng UW. Bukod sa kanya, nagpadala ang gobyerno ng UW ng isa pang babae kay Reito bilang bodyguard. Ang batang babae ay isang mutant na may kapangyarihang madaling pumatay ng oso. Dinala sila ni Reito sa lugar kung saan nagtatrabaho si Elisa upang maghanap ng mga pahiwatig. Ang dating gawain ni Elisa ay pag-aralan ang MK virus, ngunit ilang taon na ang nakalipas, bigla siyang nawala. Si Reito, tulad ni Elisa, ay isang mananaliksik ng mga virus. Nagpasya si Reito na kunin ang pananaliksik ni Elisa at subukang iligtas ang mundo sa ganitong paraan. Si Reito ay may nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Mahiro. Nang makita niya ang balita ng paggising ni Reito, pumunta agad siya sa UW Government Research Institute. Nasa institute na ito si Reito, binabasa ang naiwan ni Elisa. Nakahanap si Mahiro ng isang bracelet sa mga manika na iniwan ni Elisa. Maa-unlock lang ni Reito ang bracelet na ito. Iniisip ni Reito na maaaring may lihim na nakatago sa bracelet, kaya't sinuri niya ng pribado ang bracelet. Sa katunayan, mayroong isang lihim na video na nakatago sa bracelet, kung saan sinabi ni Elisa kay Reito na natuklasan niya na ang MK virus ay dulot ng tao, at sinabihan si Reito na bigyang pansin ang kanyang kaligtasan. Nagulat si Reito na nagpasya siyang lihim na imbestigahan ang MK virus at alamin ang katotohanan sa lalong madaling panahon. Samantala, nakahanda na ang gobyerno ng UW na gisingin ang ikatlong nakaligtas na lalaki. Ang pangalan ng ikatlong nakaligtas na lalaki ay Shota. Siya ay isang high school student bago siya inilagay sa cryostasis. Si Shota ay isang talunan noong high school, dahil isinilang siya na may puting buhok at tinawag na maliit na matandang lalaki ng iba. Wala sa mga lalaki ang gustong makipagkaibigan kay Shota. Hindi rin siya nagustuhan ng mga babae. Isang magandang music teacher lang ang mabait kay Shota, kaya crush siya ni Shota. Nang maglaon, dahil sa kanyang pambihirang sakit, maaari lamang piliin ni Shota na ilagay siya sa cryostasis. Paggising niya, sa school pa rin siya nakatira. Ang sekretarya ni Shota, si Karen, ay pumili ng isang grupo ng magagandang babae para sa kanya bilang mga kaklase. Ngunit itinago ng kalihim ang utos ng gobyerno ng UW, at hindi alam ni Shota na inuutusan siya ng gobyerno ng UW na makipagtalik kasama ang pinakamaraming babae hanggat maaari. Kasabay nito, itinatago din ng sekretarya ang kaligtasan ng ibang mga lalaki, at iniisip ni Shota na siya lamang ang nakaligtas na lalaki. Sa una, hindi nababagay si Shota sa isang klase na may mga babaeng kaklase lang, at madalas siyang nahihiya. Pagkatapos ng klase, nagulat si Shota nang makitang nasa paaralan din ang guro ng musika.
Nang gabing iyon, dumating ang guro ng musika sa silid ni Shota. Bigla niyang pinatay ang ilaw at hinalikan si Shota. Tuwang-tuwa si Shota na sa tingin niya ay nananaginip siya. Masaya ang gabi ni Shota kasama ang kanyang guro sa musika. Kinabukasan ng klase, nasa sabik si Shota nang makitang lahat ng estudyante ay nakatutok sa kanya. Ang mga babaeng kaklase ay naglalaban para sa pabor ni Shota, at lahat sila ay nais na ang nag-iisang lalaki sa paaralan ay makipagtalik sa kanila. Sariwa at masaya ang pakiramdam ni Shota sa ganitong uri ng buhay. Sinadya ni Karen na itago ang utos ng gobyerno ng UW, dahil naniniwala siyang magbibigay daan ito kay Shota na mas masiyahan sa pamumuhay kasama ang mga babaeng kaklase at makikinabang sa pagpaparami ng tao. Sa katunayan, napaka-successful ng plano ni Karen. Mahal na mahal ni Shota ang kanyang kasalukuyang buhay. Ayon sa plano ni Karen, sinundan ito ni Shota sa pamamagitan ng pagsisimulang makipag-date sa maraming babae at makipagtalik sa kanila. Ngunit sa palagay ni Karen na ang relasyon ay masyadong matagal, sinabi niya kay Shota ang totoo pagkatapos nito. Ang mga babae sa school ay puro mga dilag na pinili niya, magaganda sila at hilig din sa tipo ng lalaki tulad ni Shota. Kaya dapat na patuloy na sumunod si Shota sa utos ng gobyerno ng UW na makipagtalik kasama ang pinakamaraming babae hanggat maaari. Sa oras na ito ay naipasa na ni Shota ang yugto ng pagiging mahiyain, kaya positibong tinatanggap niya ang gawain. Nakuha rin ni Karen ang pagpapahalaga ng mga opisyal ng gobyerno ng UW. Samantala, dahil hindi nakipagtalik si Reito sa mga babae, sa tingin ng gobyerno ng UW ay hindi sapat ang kakayahan ni Mira, kaya nagpadala pa sila ng dalawa pang sekretarya kay Reito. Iniisip ng mga bagong kalihim na hindi dapat manatili si Reito sa institute sa lahat ng oras, kaya dinala nila si Reito sa isang maliit na bayan na angkop para sa turismo. Alam ng mga sekretarya na kamakailan lang ay nag-concentrate si Reito sa pag-aaral ng MK virus, at nangangamba silang tatanggihan ni Reito ang biyahe, kaya ang bayan na kanilang pinili ay may kaugnayan din sa MK virus. Ito ay isang bayan na may magagandang hot spring inn at gayon din ang lugar kung saan lumitaw ang unang impeksyon sa MK virus. Pagdating nila sa Hot Spring Inn, pumunta ang mga secretary at bodyguards kay Reito at nagbabad sa hot spring kasama niya. Nakaramdam ng sobrang hiya si Reito at mabilis na tumakas. Ayaw makipag-close at personal ni Reito sa mga magagandang babae, ang gusto lang niya ay pag-aralan ang MK virus. Pagkatapos nito, binisita ni Reito ang isang matandang babae. Ang asawa ng matandang babae ang unang lalaking nahawaan ng MK virus. Ngunit nag-aatubili siyang pag-usapan ang malungkot na nakaraan. Si Reito ay napakapursigido, at binisita niya ang matandang babae ng ilang beses, umaasang makumbinsi ito na sabihin sa kanya ang ilang kapakipakinabang na impormasyon. Laking gulat ng matandang babae nang malaman na nagising si Reito at tumanggi siyang makipagtalik sa mga babae maliban sa kanyang minamahal. Naantig ang matandang babae sa katapatan ni Reito, at sa wakas ay nagpasya siyang sabihin kay Reito ang isang bagay makalipas ang isang araw. Ngunit ang matandang babae ay nalason ng gabing iyon at nakoma. Parang may ayaw na malaman pa ni Reito ang MK virus. Hindi sumuko si Reito, at pumunta siya sa isang ospital. Matapos magkasakit ang asawa ng matandang babae, minsan silang pumunta sa ospital na ito para magpagamot.
Ngayong abandonado na ang ospital, si Reito at ang iba pa ay pumunta sa ospital para tingnan kung may ilang pahiwatig, ngunit wala silang nakita. Matapos bumalik sa Research Institute ng gobyerno ng UW, sinabi ng mga bodyguard ni Reito kay Reito na maraming mga mananaliksik ng MK virus ang nawala sa mga nakaraang taon, kaya dapat mag-ingat si Reito. Hinala nila na ang mga pinuno ng gobyerno ng UW ang may pananagutan sa mga nawawalang mananaliksik ng virus. Ang mga bodyguard at sekretarya ni Reito ay sumusuporta sa pananaliksik ni Reito sa MK virus. Kaya lihim silang nagtayo ng isang base sa inabandonang ospital, na nagpapahintulot kay Reito na mag-imbestiga sa labas ng pagbabantay ng gobyerno ng UW. Natuklasan nila kalaunan na marami sa mga infectors at mananaliksik ng MK virus ang nawala sa partikular na ospital na ito. Kasabay ng katotohanan na ang ospital na ito ay ang lugar kung saan ang unang nahawa ang tao ay ginagamot, naisip ni Reito na ang ospital na ito ay maaari ring maging ang unang lugar kung saan gumawa ng MK virus. Ang pamahalaan ng UW ang namamahala sa mundo at naka-headquarter sa Estados Unidos. Ngunit ang punong tanggapan ng pamahalaan ng UW ay salungat sa maraming pambansang sangay. Kamakailan, ang mga kawani ng punong tanggapan ay naghahanda na pumunta sa Japanese branch upang kunin ang mga nakaligtas na lalaki. Ngunit ang Japanese branch ay nag-aatubili na ibigay ang mga nakaligtas na lalaki dahil hindi sila nagtitiwala sa punong tanggapan ng pamahalaan ng UW. Sa araw na ito, hinahangaan ni Shota ang isang batang babae na gusto niyang makasama ngayong gabi. Ngunit tinalikuran ng dalaga si Shota. Undercover agent pala ang dalaga, at partner din siya ni Elisa. Sa oras na ito, nakasanayan na ni Shota ang buhay paaralan, at araw-araw siyang namumuhay ng masayang buhay kasama ang kanyang mga babaeng kaklase, nang hindi nararamdaman na siya ay naging mapagkukunan na ipinaglalaban ng mga pangunahing puwersa. Ang unang taong gustong kunin ng punong tanggapan ng gobyerno ng UW ay si Reito. Nagpapadala sila ng mga emisaryo upang makipag-ayos sa mga opisyal ng Japanese branch, at nagpadala din ng isang espesyal na puwersa upang lihim na kunin si Reito. Sinalakay ng mga espesyal na puwersa ang Japanese branch at inilipat si Reito sa ibang lokasyon. Ang punong tanggapan ng pamahalaan ng UW ay direktang nagdeklara ng digmaan sa Japanese branch. Mabilis na inaresto ng mga tauhan ng punong tanggapan ang pinuno ng Japanese branch at nagutos na hanapin ang iba pang natitirang mga lalaki sa lalong madaling panahon. Nang gabing iyon, nagkaroon ng pag-atake sa loob ng paaralan ni Shota, at isang pagsabog ang biglang sumiklab sa dormitoryo ni Shota. Sa kabutihang palad, si Shota ay dumanas lamang ng mga minor injuries, dahil ang pangunahing layunin ng pagsabog na ito ay kunin si Shota hindi para patayin siya. Sinabi ni Karen kay Shota na ang mga taong nagsasagawa ng mga pagsabog ay nagmula sa isang grupo ng resistance na ayaw pamunuan ng gobyerno ng UW, kaya nilalabanan nila ang gobyerno ng UW. Sinabi rin ni Karen kay Shota na sa katunayan, ang panlabas na dingding ng paaralan ay may mataas na boltahe na kuryente. Ang mga tao sa labas ay hindi makapasok, at ang mga tao sa loob ay hindi makalabas. Ang buong paaralan ay parang isang kulungan, at si Shota ay isang preso dito. Ngunit nagpasya si Karen na baguhin ang buhay ni Shota. Hindi na niya itinago ang katotohanan at sinabi kay Shota na may apat na lalaki na nabuhay bukod kay Shota. Medyo nagulat si Shota, pero may sinabi si Karen na mas ikinagulat niya. Gusto ni Karen na makatrabaho si Shota para maging pinakamakapangyarihang tao sa mundo.
Hindi ito kayang gawin ni Karen ng mag-isa, ngunit ito ay makakamit sa pakikilahok ni Shota. Si Shota ay hinikayat ni Karen, kaya handa silang umalis sa paaralan at pumunta sa gobyerno ng UW upang lumaban para sa higit na kapangyarihan. Natuklasan ng mga undercover na ahente ng Resistance na nakikipagtulungan si Shota kay Karen at iniulat ang insidente kay Elisa. Si Elisa daw ang pinuno ng Resistance. Sa oras na ito, si Elisa ay nagsasagawa ng isang rally kasama ang isang grupo ng mga rebelde. Sinasamantala nila ang komprontasyon ng punong tanggapan ng gobyerno ng UW sa Japanese branch at nagnakaw ng Cryostasis device, kung saan nakahiga sa loob ang lalaking survivor number 4. Samantala, isang tao mula sa punong tanggapan ng UW ang nagsabi kay Reito na si Elisa ay miyembro ng Resistance, at sinasabing maling desisyon ng Japanese branch na hayaan ang mga lalaking nakaligtas na patuloy na makipagtalik sa mga babae. Pagkatapos ay isang bagay ang nangyayari na nagulat ang mundo. Ang Resistance ay nag-broadcast ng live sa buong mundo kung paano nila iniligtas ang ikaapat na nakaligtas na lalaki. Sinasabi rin ni Elisa sa mga tao sa buong mundo na natuklasan nila na ang MK virus ay ginawa ng punong tanggapan ng pamahalaan ng UW. Ang ilang mga tao sa punong tanggapan ng gobyerno ng UW ay labis na napupuot sa mga lalaki kaya palihim nilang nilikha ang MK virus, na humahantong sa sakuna. At plano nilang ipagpatuloy ang pagpatay sa natitirang mga lalaki. Nananawagan si Elisa sa mga tao sa buong mundo na maghimagsik laban sa gobyerno ng UW at protektahan ang mga nakaligtas na lalaki. Matapos panoorin ang live na broadcast, tinanong ni Reito ang mga kawani ng gobyerno ng UW kung gusto nila siyang patayin, ngunit mariing itinanggi ng mga kawani ang pahayag na ito. Gayunpaman, iniisip ng mga bodyguard at sekretarya ni Reito na maaaring saktan ng gobyerno ng UW si Reito, kaya nagpasya silang tulungan si Reito na makatakas mula sa gobyerno ng UW. Sa oras na ito, dumarating din si Shota sa lugar na ito, ngunit iba ang hitsura niya sa dati. Lumalabas na gumamit si Karen ng isang espesyal na pamamaraan upang maging mas maaasahan si Shota. Mas matanda na siya ngayon ng 5 taon at mukhang mas malakas. Inoperahan din siya para mabago ang paningin ni Shota, at hindi na nakasuot ng salamin si Shota. Nang umalis si Shota sa paaralan, inilabas din niya ang kanyang mga paboritong kaklase na babae. Nakatira pa rin sila kasama si Shota. Pagkaalis ni Reito, sinabi ni Shota kay Karen na sa tingin niya ay talented si Reito at mukhang hindi maaasahan si Kyoji. Kung nais ni Reito na umalis sa gobyerno ng UW, kailangan niyang makakuha ng maraming tulong. Sinabi ni Reito kay Mira ang tungkol sa ideya, umaasa na tutulungan siya ni Mira. Biglang hinubad ni Mira ang kanyang mga damit at sinabing kung nais ni Reito na humingi ng tulong sa kanya, dapat muna itong magkaroon ng matalik na pakikipag-ugnayan sa kanya. Muling tinanggihan ni Reito si Mira na labis na ikinalungkot ni Mira dahil nai-inlove na ito sa kanya. Hindi makayanan ni Reito na makitang malungkot si Mira at tuluyan na siyang hinalikan. Iyon ay nang may isang taga-UW headquarters ang biglang nakahuli kina Reito at Mira. Matagal nang natuklasan ng UW headquarters na gustong tumakas ni Reito. Pero minamaliit nila ang mga bodyguard ni Reito. Madali silang natalo ng mga bodyguard ni Reito at tinulungan si Reito na makatakas sa lugar. Sa kabilang banda, humiling sina Karen at Shota. Nais nilang makilala ang tatlong pinuno sa punong tanggapan ng UW. Ang tatlong pinuno ay sinasabing kasing talino ng mga henyo at lahat ay may matinding galit sa mga lalaki.
Hiniling din ni Karen na siya ang pumalit sa posisyon ng Japanese branch leader. Hindi naging maayos ang negosasyon, at hindi agad pumayag ang punong tanggapan ng UW sa kahilingan ni Karen. Ngunit naniniwala si Karen na sa kalaunan, sila ni Shota ang mamamahala sa mundo bilang kapalit ng tatlong pinuno. Nang gabing iyon, dumating si Reito sa malapit na daungan. Walang planong umalis si Mira kasama siya, at nagpaalam siya kay Reito ng buong pagmamahal. Niyakap ni Reito si Mira bago umalis, nangakong babalik at makikita siyang muli. Pagkatapos ay umalis si Reito sa Japan sakay ng bangka kasama ang iba pa, at malapit na silang pumunta sa sphere ng Resistance. Sa oras na ito, tinawagan ni Kyoji si Reito sa pamamagitan ng video upang pasayahin siya. Nagkaroon sila ng ilang mga pakikipag-ugnayan noon, at nakipag-ugnayan siya kay Reito sa pamamagitan ng isang lihim na network nang hindi natuklasan ng punong tanggapan ng UW. Naisipan ni Kyoji na umalis na rin ngunit sa huli ay hindi ito nang ahas na gawin ito. Hindi alam ni Kyoji na ang kanyang kahinaan ay maaaring pumatay sa kanya. Dahil agad na nagsimula ng bagong plano ang punong tanggapan ng UW, talagang handa silang patayin ang mga nakaligtas na lalaki. Gayunpaman, sa tulong ni Karen, ang punong tanggapan ng UW ay hindi nilayo na patayin si Shota, ngunit sa halip ay naghahanda na gamitin si Shota upang mas mahusay na mamuno sa mundo. Sa huli, nakita ni Reito ang kanyang kasintahan, si Elisa, sa teritoryo ng Resistance. Magkayakap ng mahigpit ang dalawa. Nangako sila na magtutulungan para gumawa ng antidote sa MK virus at ibagsak ang gobyerno ng UW. Ito ang pagtatapos sa unang season ng World's End Harem. Sa pagtatapos ng anime, sa wakas ay nakita ni Reito ang kanyang pinakamamahal na kasintahan. Sa katapatan ni Reito sa kanyang kasintahan ay labis akong naantig. Sana mabuhay sila ng girlfriend niya ng masaya sa huli. Ang mga lalaki sa anime na ito ay gumawa ng iba't ibang mga pagpipilian. Anong uri ng tao ang pipiliin mo kung ikaw ay isang lalaki sa anime na ito? Maligayang pagdating upang ibahagi ang iyong mga saloobin sa lugar ng komento. Gayun din, huwag kalimutang bigyan ako ng thumbs up at mag-subscribe sa aking channel kung gusto mo ang anime na ito. Kung gusto mong makakita ng higit pang recaps tungkol sa anime na ito, magkomento lang sa ibaba para ipaalam sa akin. See you sa susunod na video. Bye!